Mandanas.
How much money does the Office of the President get from PAGCOR?
Average siguro mga close to one billion a year. Yun ang medyo unconstitutional din sa tingin ko. Dahil ibinibigay sa Office of the President, hindi dumadaan sa Congress.
Mm-hmm.
Kung tawagin, hindi dumadaan sa General Fund.
Mm-hmm. Hindi dumadaan sa C O A.
Hindi na. It, uh, ang C O A naman, nakalagay sa charter ng, ng Presidential Decree dito sa law ng PAGCOR, ang pwede lang nilang imbestigahin ay yung five percent na nakukuha ng, ng, ng PAGCOR at saka yung share of government.
Mm-hmm.
Kaya hindi, hindi lahat. Halimbawa, magkanong chips ang naipagbili?
Mm-hmm.
Hindi pwede imbestigahin according sa batas. Magkano yung mga napanalo ibinigay?
Mm-hmm.
Hindi pwede imbestigahin.
So there is no audit of profit and loss.
There, wala. Very specific. Kaya sabi ko nga, unconstitutional. At sabi rin ng, ito ang gusto pang extend ngayon. Kaya sabi ko, we cannot.
But, but, but you're, uh, pasensya ka na, Congressman, ano? I, I, nasisyak ako dito sa sinasabi mo. I, and I hope you're telling me the truth, no?
I hope the majority of the members of Congress are shocked also because it's, uh,
Oh. No, no, because you're telling me na nagbukas ng casino ang PAGCOR, saan nila kinuha yung perang pangsugal nung gabing yun?
from the very beginning, everything is government money.
They get it from the central bank, from the office of the budget secretary, the budget secretary.
Noon pa. Pero ngayon naman, dahil marami nang naipong, yung lagi silang nakakaipon.
Mm, may kita, may talo, oh.
Actually, alam mo naman yung gambling eh. Pag pumunta ka sa casino, hindi ako naglalaro ng casino dito,
Oh. Mm-hmm. Mm-hmm.
sigurado naman talo ka eh.
Mm-hmm. Pwera na lang kung kakampi mo yung ano, nagpapalakad ng PAGCOR.
Yun ang gusto ko sanang ma-audit. Biro mo, eto ah, kaya ika ko, we have to, mabuti hindi ako chairman ng C O A dahil ang kuwan nito, for example, sa C O A, ang ilalabas lang yung mga net winnings at ang sweldo ng mga tao.
No, because that became an issue in past administrations. Oh. Mm-hmm.
You know, there's a salary na one B.
Mm-hmm.
one billion, ah.
Mm-hmm.
one billion. Pero salaries.
Anong one billion?
Pero hindi na bali yon dahil maraming pesos mga tao ng PAGCOR.
one billion ang salaries ng...
Officers, employees. Isang, isang,
Magkano ang pinasweldo sa inyo sa isang taon nung pinapalakad mo yung Batangas?
siyempre, maliit lang kami.
No, exactly. But, but
thirty-two thousand a month lang ako noon. But,
no, no, but no, but the entire, no, just so that people have an idea, how much money is required to give salaries to all of the, the people, all the government employees in the province of Batangas?
okay, eto, the entire province ito, this is one of the top five provinces.
The entire province, magkano? Oh,
Hindi umaabot ng four hundred, uh, four hundred million.
four hundred million.
Oh, pero hindi bali na yung one billion.
Oh.
Ah, ang maganda nito, ang uh, the one that I found shocking was yung bonuses, fringe benefits ah, ng isang taon dito.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Three and a half billion.
Uh, bonus and benefits to officers. Ah, hindi pa rin yung one billion salary dahil marami. Pero yung benefits, three and a half billion.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alam mo, nakasabay ko si Secretary uh, Pagdanganan, naghahanda nitong ating Asian Games.
Mm.
Kasi ang PAGCOR lang bibigay sa mga...
Correct, oh.
Magkano na bang naibitulong sa inyo ngayon sa paghahanda? three hundred thousand. Sabi, siguro naman dadagdagan yon. Kasi yung benefits lang, yung fringe benefits, bonuses na mga three...
Mm-hmm. Mm. thirteen-month pay, fourteen-month pay, mga kung ano-ano nila.
Hindi, yung kasi mga, yung mga part of the salaries, yung mga, but yung mga bonuses at saka fringe benefits, three point five billion, three and a half times the one billion basic salary.
Mm.
Uh, I mean,
Parang, parang malabo yata yun, even in a private corporation, my bonus or my salary can only be not more than one month salary.
that's why, what, it will never reach, uh, yeah. Uh, ito, three and a half times your annual salary. Ah.
Mandanas.